Hello, good morning mga idol. Ito yung gagawa ulit tayo ngayon ng steel window. Ayan o. Bale, ang guide ko rito isang welding rod, yung mga pagitan ng mga takip. Ayan o. Ay, maguwit-guwit na yan. Ready na lahat po yan. Ito yung mga bisagra, medyo nakadikit kasi yan. Kailangan kong ibuka ng konti para pagsalpak mo, hindi sumasayad. Kaya salpak na natin. Bale, ang pagkabit ko dyan medyo patagilid. Para pag bukas mo yan, pukpok mo ng konti palabas, aangat ng konti yung takip para maganda yung bukas. Yan, ganyan lang ho. Full weld na natin. Saka natin tanggalin yung naka-spot ng konti. Kaya saka natin buk-, buksan. Ayan o, ganyan lang o. Medyo pukpukin mo palabas yung mga bisagra para umangat ng konti yung mga takip. Para libre siyang magbukas. Yung mga iba kasi gumagawa, hindi nila binubuk-, binubuka yung hinges. Ayan, medyo malambot-lambot siyang buksan yan. Ayan, gawa na tayo ng divider. T-bar po yan, gamit namin. Bali, isang panel po yan na apat na salamin. May kaltas-kaltas pa ho yan sa likod eh. Yan, okay na. Bali, nakaltasan na po yan. Medyo mahaba-haba lang yung video niyan. Pinutol ko na kasi mahaba masyado. Ayan o. Yung T-bar na kasi yan, may kaltas na sa likod. Nakalapat na yan sa C-bar. Ayan po. Ayan, okay na. Full weld na natin.
Mabilis lang po yan, gumawa ng steel window. Napakadali. Yan, uh, sa grills na tayo. Ayan, halos patapos na tayo. So, ayan, tapos na. Nag-render na rin ako to. Pinturahan na natin. Thank you mga idol. Next time ulit.